Ikaw ba ay sinasaktan ng taong mahal mo? At ngayon, iyak ng iyak ka ba sa kakaisip sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya? Pero ikaw ay dead man na niya? Gusto mo ba na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? At isa itong gabay at isang paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo at paniguradong siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso, babasagin ang baso na gagamitin natin, at pagkatapos kumuha ka ng papel at panulat, at isulat mo sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo ang papel sa baso. Pwedeng hindi mo na ito tupiin basta malagay ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos, kumuha ka ng kandila, pula o puti na kandila ay pwedeng gamitin, at saka sindihan mo ito at patakan mo ang papel na nasa loob ng baso. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At dapat mapatakan po yung pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos mo nang mapatakan ito ay ihipan ang kandila at saka itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang pitong araw. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo. At isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. At pagkatapos ng pitong araw ay itapon ang ritual, kunin ang papel sa baso at itapon ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.